Ganito ang mga stock na headlights, halogen. Ang lakas bumawas sa voltahe ng baterya at ang hina naman ang ibinibigay na liwanag. Kaya ngayon ay magpapalit na tayo ng LED headlights. Ito talaga, sobrang liwanag nito at hindi ganun kalakas bumawas sa voltahe. Meron din itong cooling system na kumukontrol sa init, sa sobrang init para hindi kaagad masira yung headlights. Iba't ibang klase din ng mga LED headlights. Meron pang H4, H7 na klase. Ito ay H4. Ano pa hinihintay natin sa video? Eh de ikabit na natin sa sasakyan. Madali lang ikabit to, hindi nyo na kailangan humanap pa ng mekaniko, mag-i-install niyan. Sayang din ng 1,000, 500 nyo, ganun. Hanapin nyo lang yung plug ng headlights ninyo at tatanggalin nyo lang yon. Yan, kahit medyo nahihilo na kayo sa video. Pero bago yan, tanggalin nyo pala muna yung negative ng baterya para naman makaiwas-iwas sa mga shortage o kung ano pa mang magiging problema tungkol sa kuryente. Pag natanggal nyo na yung negative ng baterya, yan, tsaka nyo ngayon hugutin yung plug ng headlights. Siyempre naman, hinuhugot lang yan, no? Parang saksakan lang yan ng ref, ng aircon, ganon. Pagkahugot mo, tatanggalin mo naman ngayon yung cover, yung rubber cap na yan, no? Madali lang din tanggalin yan, hindi nyo na kailangan ng puwersang matindi dyan. Unti-unti lang yan. Sige, bunot. Bunot na walang mulat ang gagawin nyo lang dyan. O, di ba? Matatanggal na yung rubber na yan. Tagal naman, humahaba ang video. <laughs> Ayan, natanggal na natin yung rubber. Tapos, tatanggalin nyo na yung, ay, hindi pa pala. Meron pa palang alambre dyan, yung parang alambring lock. I-click nyo lang yun, pipindutin nyo lang yon. Konting side, aangat na yon para mailabas na natin, mabunot na natin yung lumang headlight. Yung dating headlight niyan ay itong halogen. Yan yung mga sinauna pang headlight talaga na umiinit ng todo, sagad-sagad, napupundi rin naman yan. Pero yun nga, meron na tayong LED headlights na may cooling system. Ha? At saka hindi ganun kaliwanag yan kahit anong brand pang bilhin nyo yan. Ganun lang din ang gagawin nyo sa kabila. Pero hindi ko na ipapakita masyado yung kabila at ganun nga din ang gagawin para hindi humaba ang video. Pero ipapakita ko na rin para alam nyo na dalawa ang papalitan natin. At syempre, huwag nating itatapon tong luma na to dahil magagamit pa natin ito in case magkaroon ng problema yung brand new na nabili nyong LED headlights. Reserba lang yan dyan. Okay, eto na tayo ngayon sa LED headlights. Ito yung cooling system niya. Dapat umiikot yan pagka naka-plug ka na dyan.
Pag ikinabit natin to, tanggalin mo muna yung ano na yan, yung bilog na yan, yung frame na yan, kung ano man tawag dyan, triangle, may triangle, ano yun, design o ano ba, hugis, oh, basta yon. Tapos i-click nyo uli yung parang alambring lock dyan, i-lock nyo na kaagad yung sa bilog na yon. And then ipapasok na nga natin itong LED headlight. Ayan, medyo itatapat-tapat mo kasi yan eh. Talagang dapat mag-focus ka dyan. Kasi may mga gatla yan na kailangan sakto doon tumama para sumute ng maganda doon sa butas. Kailangan eh talagang ano, shooter ka ba, kumbaga. Kahit sa dilim, kaya mo ipasok yan. Ayun o. Medyo kinakapa-kapa ko pa eh. Konting ikot kung saan medyo maipupush para talagang lapat na lapat yung headlight natin. Ganyan o. Ayan. Hinahanap ko pa yung gatla eh. Kaya konti-konting ikot. Maya-maya madadali ko na yan. Ayan. Mukhang nadali ko na nga dyan. O, ayan o. Tinetesting ko kung maluwag o hindi. Kasi pagka hindi lapat yan, maluwag lang yan, baka malaglag lang yan. Ganyan. Kailangan swak sa gatla, sure ball na sure ball, para makapit na makapit yan, para ka nang may bago. O, diba? Ayan, matibay na yan. Ngayon, balik na natin yung ano, rubber cover na yan. Tapos, syempre, ipa-plug na uli natin yung kanina. Yung plug niyan ng headlights. So, diba? Yan ay sa H4. Depende yan kung anong klase ng headlights ninyo. Pero, lagi yung may plug lang din. Ano? Yung mga palang niyan ang nagkakaiba. At syempre ulit, ganyan lang din ang gagawin mo sa kabila. Yan, okay na. Ikabit na uli natin yung baterya para matesting na natin tong LED headlights natin na to. Okay, testing waters. Paandarin na natin. Boom, andar kagad yan. Tapos, eto na nga, nakita na natin na mataas pa yung voltahe niyan. I-on na natin yung LED headlights natin bagong-bago. Gumagana naman. Parehong gumagana. Tingnan natin kung gumagana din ba yung cooling system. At ayun nga, nakikita ko na umiikot ng mabilis yung cooling system. Ewan ko lang sa camera natin ha, kung nakikita nyo pa talaga yan. At ang isa pa talagang pinakagusto ko rito sa mga LED headlights, yung hindi ganun kalakas magbawas ng kuryente. O, medyo lakasan natin aircon. Tapos isabay na natin yung headlights. Tingnan nyo kung ilan ang ibabawas na voltahe niya, no? Diba? Parang hindi yan nagbabawas. Kaya naman mapapanatili mong malakas yung kuryente.